Oli, andito po kami kay tawag ka pa. Ayun po yung ano. Ta andito po kami kay Tatay, ay Lolo Itoy.
Tao po.
Yan, Lolo Itoy, magandang hapon po. Dini po, dini, dini. Ito po. Ito yung gate.
Ah, ito yung gate niya.
Oo. Lolo Itoy, ala pa yata.
Nakapadlock eh. Wala dyan.
Nakapadlock. Paul, tanawin mo nga yung bike.
Maaga pa. Ay, hindi na nagagamit yung bisikleta niya.
Ayun yung bike. Ayun yung bike niya po. Bakit mga nakahang?
Kaplag po din niya.
Flat po, tatlong gulong, ano?
Kawawa naman eh.
Yan, Mami Oli, dito hindi na po ako bababa. Nakapadlock po yung gate ni ano, Lolo Itoy.
Kawawa naman, hindi, hindi niya magamit yung kanyang ano.
Katukin nyo nga po, baka na, baka matigas na yun.
Eh, nakatas po eh.
Padlock nga.
Hindi, laging pinapadlock nga tayo. Nung pumunta kami nun eh.
Dito din?
Oh, baka natutulog.
Nasa loob.
Kat oh, katukin nyo lang po. Yan, yan, patok kayo dyan.
Kuya! Kuya!
Ayun po, Mami Oli, ayun yung nakahanger. Oh. Sabog yung gulong. Tatlong gulong. At, mm, ala po siguro, kinakatok po nung aming kasamang si Madam Verde. Ala po siguro, tara.
Wala siguro.
Oo. Ayan, ah, siguro po, ah, Mami Oli, ayun yung bike, nakita po natin, ayun.
Wala.
Flat lang po yung gulong. Ayun yung bahay. Ayun po, Mami Oli, Daddy Brian, ayun yung bike. Naka, naka, nakatenga. Siguro, ano yan, ah. Hindi na lang po siguro ng goma. Buhay lansangan din po kasi si, si Lolo Itoy, kaya hindi niya malaman. Kaya, yun, ah, uwi na lang po kami. Pero yung bike po andoon. Ano nga po? Si Vacuum, ay si Vacuum. Ah, flat po yung tatlong gulong. Eh, paano po, Mami Oli at sa mga mami po, tatay, ah, biyahe po uli naman kami. Pabalansin naman po kami ngayon. Medyo didilim na sa taas. Ayan po. Ganun talaga.
Siguro na tayo ka ng army.
Okay na.
Ah,
Ano, makita natin sa kalsada. Ayun po. Ayun, ah, Daddy Brian, Mami Oli, andun po yung bike, mga flat niya. Kaya lang po, wala si Lolo Itoy doon. Nakapadlock po yung, yung ano niya, yung gate niyang kawayan. Grabe, dami sasakyan.
Ang lalaki po. Ayan, Mami Oli, hindi ko po na pagkuhan ni Lolo ito. Kaya, pero andun po yung bike, andun po yung bike. Ano po, paalam na po at papalandi naman po kami. Ay,